Marami na ang ating mga kababayan ang umalma sa ginawa na pag-imbestiga sa isang mayor ng Bamban Tarlac, na si Mayor Alice Guo, lalo na mga Aetas sa Bamban Tarlac na nakikita nila ang mga totoong serbisyong publiko ni Mayor Alice Guo.
Napapanood ko na ginagawa ng ating senador, hindi na po stupefacient virus na sa akin kahit makaabot sa kanya. Ako parangkahan po ako, isang Aeta, doon sa sinasabi lang niya na nag-aral lang sa eskwela, nag-aral lang sa bahay, walang karapatan. Kagaya ko po, isang Aeta, kung magpapanukala ako ng mayor ng Bamban, hindi pa ho ako pwede samantalang ang plano ko'y makakatulong. Ganon din po ang ating mayora. Ang ating mayora po, nakita natin marami ang naging mayor. Ako matanda na po dito sa Bamban. Walang nakagawa sa kanyang ginagawa.
At isa na ang botehing Congressman Rodante Marcoleta base nga sa kanyang pahayag ay hindi nasunod ang resolusyon ng nasabing investigasyon. Dahil ang pagkatao na ng mayora ang hinalungkat ng mga nag-imbestiga na mga senador. Na kung titingnan umano ang resolusyon na imbes ang napakakontrobersyal na talamak umanong iligal na ginagawa ng Pogo ang pagtuunan ng pansin. Kaya sinabi ng botehing Congressman Rodante Marcoleta na kung may nakita man silang nilabag ang nasabing mayor, dapat raw itong kasuhan sa tamang lugar, huwag na raw sayangin ang pera ng bayan, at sinabi pa niya na hindi sa kinampihan niya ang nasabing mayor, pero para maparusahan kung ito ay talagang may ginawang iligal at huwag ipolitika ang kaso ni Mayor Alice Guo, at ito ang pahayag ng botehing Congressman Rodante Marcoleta.
Ang aking maipapayo sa inyo, pakapiliin nyo na po.
Mhm.
<laughs> Piliin nyo na po talaga.
<laughs>
Kagaya po yung unang nagsalita rito, nagbigay po siya ng halimbawa. Pagka kanya, ikaw ba ay magpapa-install ng elektrisidad? Ang hahanapin mo ba kanya eh, yung musikero?
Ay, mali yun naman. Hindi
Kapag ikaw naman ay kukuha ng magpapagawa ng kalsada,
Oo.
eh kukuha ka ba ng isang
Oo.
Kusinero.
kusinero? Ang ibig ko po sabihin, sabi niya, eh kukuha po kayo yung akma doon sa trabahong gagawin niya o ipagagawa ninyo sapagkat importante po yun.
Oo. Tama naman po yun. Oo.
Ngayon, ano natin sa pinag-uusapan natin, miski ka ako sa pagpapalitan at pagbibigay ng karampatang aksyon para ang isang independent body katulad ng Senado, mairaos nila yung kanilang gawain nang wala ng ganitong pagpapalitan na ang president halimbawa ay hindi maganda para sa paningin ng ating mga kababayan.
Opo. Ah, opo. Aha.
Di ba? Kasi itatanong nila, ano bang ginawa nung isa?
Opo.
Ano bang mali?
Oho.
Hindi ba? Wala namang paliwanag doon.
Oo nga naman.
Nasasangkot lahat tuloy ang mga hindi kasi ganito, tsaka espekulasyon lahat yon.
Totoo po.
Yun nga.
Pero ang kailangan mo isang matatag At isang mapagbabasihan, isang magkaroon ng batayan na ang trabaho nila talaga ay para lamang doon sa mga problema ng ating bansa.
Oo. Ayun.
Isipin mo naman, Jen, Nelson, napansin din nila eh.
Opo.
Eh bakit ang kailangan lang naman pala eh, usigin mo pala yung mayor ng Bamban. Sabi ganun. Kaninang umaga tinanong sa akin yun eh.
Opo. Ah, ganun po.
Kailangan po ba yun? Sabi ng ganun eh, siguro medyo nakikinig din siguro sa mga usapin na nangyayari sa...
Oo nga. Tsaka viral lagi sa social media ko ngayon.
Oo.
Opo.
Eh, ang totoo po, eh, kung ako po sasagutin ko po, ganito, kung ganyan. Kung halimbawa po, yung mayor ng Bamban may kasalanan talaga, as established by initial evidence, di ba?
Opo, opo.
Ay, kinakailangan po eh, dalhin na po nyo sa piskalya.
Yan. Oh, sampahan na ng kaso.
Ito, ang piskalya po, ang National Prosecution Service, ang meron pong <clears throat> talagang tungkulin na usigin kung siya po'y may kasalanan.
Opo.
Hindi na po dapat na imbestigahan po sa Senado sapagkat ang Senado hindi po prosecution office.
Mhm.
Lalong-lalo po hindi naman sa korte.
Opo.
So ang mangyayari dyan po, napakaraming panahon at salapi at resources ng gobyerno ang ginagamit natin, eh ba't hindi mo ipamahala sa isang opisina ng kanyang tungkulin ay mangusig ng kahit sino?
Ngayon. Opo. Mhm.
No one is above the law, sabi nila. Usigin ang lahat ng usigin, pero dumaan ka sa ahensyang may kinalaman tungkol dyan.
Oh.
Ang ibig ko sabihin, tingnan po ninyo.
Ayun. Mm.
Eh, kung ano-ano na lang po yung, hindi ko po sinasabi na wala kayong karapatan na magtanong o maggumawa ng isang legislative inquiry. Ngunit, yung pong paraan at saka yung nature po ng pagtatanong, wala na pong kinalaman doon sa resolusyon na inihain mismo nila.
Ayun, opo.
Yun, so ganyan kong pinapaliwanag din.
Oho. Nako, eh pero sabi nila kasi kung may mukhang, may, well, lumalabas din naman sa social media, Nelson, di ba? Nakita natin na una, yun nga ang sinasabing nangyari kay Senador Bong Revilla na yung kanyang paa, ayaw payagan. Pero meron pa rin daw ng mga malalalim na kadahilanan na sinasabing bakit ito sa ganito, mas malaki ang pondo na nakuha, ito sa ganito, maliit lang. May mga ganun pa rin daw po mga issue ko. Eh.
Yun na nga.
No.
So, ang speculation ay mas malalim, mas maraming speculation kaysa sa tunay na dahilan kung ba't sila nagpalitan.
Mm. Yun.
Ang ibig ko sabihin, sana magpalitan kayo, ngunit transparent, alam ng mga mamamayan sapagkat karapatan nilang malaman eh.
Oho. Oho.
Hindi yung basta na lang kayo nagpalitan, <clears throat> kayo na lang nagbubulungan, eh higit sa lahat meron namang kinalaman ng mamamayan.
Oho.
At palagay ko, karapatan nilang malaman nila ang tunay na pangyayari.
Oho. Eh ngayon kong mukhang pagka tinanong yung mga senador, tikom na ang bibig, Nelson, eh, di ba? Wala nang gusto magsalita kung bakit pa hindi.
Hindi nga sila makakain eh.
Eh, ito pa, ang isa pang epekto nun.
Oo.
Magkakaibigan naman yan. Pero sa nangyari na yan, makikita mo na yung dating pagsasamahan nila, nagkalamat, maaaring maibalik siguro pero hindi na yung dati.
Ay, oo naman. Oo. Nagkalamat na. Oo. Opo. Oo. Masakit yung salita ng isa. <clears throat> Binackstab siya, eh. Sinaksak sa likod eh.
Sa likod, oh.
Oo, di ba? Oo.
Eh, kapag ka ang salita mo'y ganun na, eh,
Oo.
Oo.
talagang walang kasimpait ang nangyari sa'yo.
Ay, opo naman. Eh, may matak sa likuran, no?
Sinaksak mo ako sa likod eh. Kasi yung sinaksak ka ng harapan eh, Mortal Kombat yun eh.
Oo nga. Eh.
Ibig sabihin, ano, binigyan ka niya ng pagkakataon na nakaharap ka eh.
Opo. Opo, baka makalaban, makadepensa ka pa.
Di ba? Makadepensa ka, pero yung nakatalikod ka.
Oo.
Parang kung ano yan, yung napapanood ko rin nung sa pelikula ko, yung mga romance, nung panahon nila, di ba?
Oo.
Yung mga senador, ganyan, saksakan din.
Ah, oh.
<laughs> Harapan nga lang.
Oh, eh, pero gladiators yung mga yon.
Glad oh.
Nagkakaharapan.
No.
Pareho yung armas na dala nila.
Ah. Opo.
Eh, meron silang tsansa na maglaban talaga ng parehas.
At may pagtanggol na kanilang sarili.
Yun ang maganda. Wala naman talikuran doon.
Oo. Oo.
Hindi naman yung paglabas ng isa, pinana na lang sa likod. Hindi naman pwede yun.
Eh kaya ang statement ngayon ng Senator Migz, eh, 3 linggo ay ako magbabakasyon.
Bahala kayo dyan.
Bahala kayo dyan. Ako ay magpapahinga sa mga backstabber. <laughs> Mga nanaksak sa aking likuran.
Oo, eh, bakasyon naman namin talaga eh.
Oo. Oo nga, recess naman talaga. <laughs> Kaya kailangan daw po. Alam niyo kung isa lang ang kinatuwa ko rito. Alam niyo kung bakit, Nelson?
Oo.
At least ang naging majority leader ngayon ng Senado, Senador Francis Tolentino.
Aha. Ayun.
Natanggal ko yung isa, yung <laughs> naging naglulupasay. <laughs> Ay, nako. Oo.
Oh, ikaw na naman eh.
Oo.
Baka pagdibintangan na naman si Kong na siya may sabi niya, no?
Abay, naririnig naman lang kung sino nagsabi. Hindi naman ako, di ba? Oo.
<laughs> Opo. <laughs> Sa kabilang banda, yun ang kinatuwa ko sa bagay na yun. Ano?
Oh, pero napalitan naman siya.
Pero, oh.
Ang pumalit naman, sino?
Opo.
Sino pumalit?
Sa,
Hindi, ano naman yung, sino naman ang pumalit kay sa aking kumare na si Senador Loren Legarda?
opo. Ah, pro tempore, Senate President, Senator Jinggoy Estrada.
Oo. Ayun.
Mo, dati na po niyang pwesto ata yun eh. Yun talaga ata tinatagal ni Senador Jinggoy eh. Maging Senate President pro tempore.
Oo, pero sinasabi ko sa iyo, kapag ka ikaw ay Senate President pro tempore, ang katumbas niyan sa House of Representatives, Deputy
Oo. Mm-hmm. Opo.